Mas naging mahirap na ngayon ang sitwasyon sa probinsya ng Cagayan. Ito ang sinabi ni Cagayan Vice Governor Boy Vargas sa panayam ng S M N I News hinggil sa epekto ng bagyong Goring.
Since nakaranas po kami ng magkakasunod po ng bagyo kung saan ay hindi
Dagdag pa nito, halos buong probinsya ang naapektuhan ng bagyo.
Sa katotohanan po ay talagang uh, it's been a while since nakaranas po kami ng magkakasunod po ng bagyo kung saan ay hindi pa po talaga kami fully recovered sa bagyo pong Egay. Here comes another uh, uh, typhoon which uh, which is Goring, na kung saan uh, halos ngayon po halos lahat na po ng parte ng probinsya na Cagayan, Cagayan ay natamaan. Noong bagyo pong Egay ay first hanggang second district of the province ang natamaan. Ngayon po pati na rin po yung third district natamaan na rin po.
Dahil dito, nadagdagan pa ang pinsala sa probinsya sa pagtama ng bagyong Goring. Sa ngayon, anya, nananatiling umiiral ang state of calamity sa probinsya simula noong bagyong Egay, kung kaya't mabilis silang nakapagbigay ng tulong sa mga apektadong residente sa pamamagitan ng Calamity Fund. Sinabi naman ni Vargas na karamihan sa mga inilikas na residente sa mga evacuation center ay unti-unti nang nagsisibalik sa kani-kanilang mga tahanan. Habang patuloy sa pagkalap nila ng datos sa halaga ng iniwang pinsala ng bagyo, partikular sa sektor ng agrikultura. Sa kabilang banda, sinabi ni Vargas na gumagawa na ng iba't ibang hakbang ang mga paaralan sa probinsya upang hindi maantala ang pasok ng mga mag-aaral, lalo pat kasisimula pa lang ng pasukan ngayong linggo. Mayroon kasi anyang ilang paaralan sa probinsya ang nasira dahil sa pananalasa ng bagyong Goring. Sa huli, nanawagan ng opisyal ng tulong sa lahat upang tulungan ang mga magsasaka na labis na naapektuhan ng bagyo.
Ang talaga pong kailangan po talaga natin ngayon as of now, yung atin pong uh, uh, mga programa po ng pang-agrikultura, pati na rin po yung programa po natin sa mga atin po mga uh, nasira po ng mga bahay-bahay uh, through the social welfare, at pati na rin po yung atin pong uh, mga paaralan na uh, magkaroon po tayo ng uh, immediate report sa lahat po ng mga damages na nangyari po dito sa, sa probinsya ng Cagayan. Kaya uh, tayo po ay nananawagan na taga ano po taga provincial government, at uh, alam ko naman po hindi po nagkukulang po yung atin po mga kasamahan po sa national government. Uh, every time naman po na meron pong typhoon na naranasan po probinsya ng Cagayan ay kaagad pong tumutulong po sila.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Demi Hermoso, S M N I News.